Magandang gabi sa inyong lahat dyan mga kababayan. So, nandito kami ngayon ni Ma'am Aya, ni Sheila, saka si Chichay. So mag-repack kami ngayon mga kababayan ng bigas para sa mga kamag-anak ni Nanay Lorna na malapit lang dito sa amin. Ngayon lang kami nakapag-schedule na mag-repack mga kababayan kasi po ah nabisi kami doon sa bahay ni Nanay Lorna mga kababayan. No? Pagkuha ng mga kahoy, pag ano, pagtatrabaho ng bahay ni Nanay. Yan. <clears throat> So ngayon, mag-repack muna kami. Sige, silupin. Ama mo silupin.
Sulupin.
Oh, di ata ma.
Timbangan. Ay, wala labon ni kananay man.
Ah, manday ko napkin.
Oh.
First, Kupos.
Nagkupos na lang sa iyang one vlog.
Post niya na, post. Dili ako sa picture.
Naghinokos.
Pila ni? Pila ni?
Oh, tanda.
Ha?
Ha? Isa ka guro?
Nagpila? Ha? Ay, ay, doon na. Tapos kini quick chow.
Tulo ako.
Pero ba na na to? Kaya doon na.
Joke lang. Matakaw si Ma'am Aya.
Matapol.
Wala, dara oh. Ang kuan oh, sagol ni Kuboy sa kuan.
Oh, Muna yung yes.
Ako
Di sa sa pawa.
Ang galon ako tanan. Gamay lang ako ng galon.
Ayun lang. Tara na, nabali na isa.
Ay, sa pawon ba?
Hmm.
Nung sa pawon daw mo. Tawon mo na. Kay nagluto pa lang na. Ano na na, uy.
Ito na.
Butang ni sa ay butang na di ay ano sa butang na sa di ay.
Wala mo.
Ah.
Ito man eh. Tanaw to amateur kasi kalaban ni Quantum. Sa Yoran.
Daghan eh. Mga nindot mga Pinoy malabon.
Ah, ra isa. Ah.
Timing lang ilang panana ang timing.
Napildi ba na siya? Gipabalik lang kay ano may laing na kuan
Ah, nata, dagak na siya.
Natagak siya kay isa. Gipabalik man siya di.
Okay, naman po naman po ikabuga.
Di nga nang layuran layo pagkantag English kay di ka mo daog ano sa Tagalog.
Okay, Tagalog.
Nanglisod sa
English na siya ang tagakan?
Oo, English.
nanglisod sa selection.
Katong I know, I know man.
Ah. Taga, katong Tagalog niya kay Bobo oh,
Dapat Tagalog na.
Kay katong may pag-ibig niya kay tindog gid kay ariha ato.
natingog niya. Champion. Oh, champion.
Ana jud ana jud siya naglibot-libot atong sa judges. Ay siya daog na ano siya.
Mao tong gipadaog siya kay <laughs> Kapitan ni Tingog. Tubuto na niya si Kapitan, bayaran niya kap na eh.
Mayroon na to sa kapitan.
Ya, kada udah abang dulu.
Padaog na mong manok kap.
Hindi mo ni baka manok.
Baka. Pagbugat.
Baka kao.
Sikin.
Sige.
Ngayon pa kung sikin mama ugma ang ko. Sabay ha. Ha? Sabay man kaano.
Sabay ito. Maningkamot ko mo sayo ko panguon palit og kaon.
Pare mo pa.
Kaya mag-prepare man mo diri no, magluto mo sa magpanday.
Nagkuan na God.
Magluto siya sa kawayan og kanon daw.
Dito na kami ngayon.
Hindi ka kaon.
Hindi ah. Sila ba yung dahil
Eh pwede pod.
Paglahi na naman sa dito ano sa parang tayo ka.
Ha? Mula ka pa mangugo.
Malabog ra man ka ka.
Ay.
Malabog ra ka?
Tan-awon lang namo gugoy kuhaon pod sa kuan ba isaw naman ako.
Tama. Ka? Nasa
Kaya kay gasolina ni Mia kumangod. Ah, wala.
Nakikaon ba?
Wala siya rin.
Hindi kaon mo?
Gasolina ni Mia kasi ang angkol.
Ito si Quatro lang yun.
Kang ani bagay, kang ani bagay matunong.
Doon na nakakami ang
Yan ang kadlok ni eh. Ito po mga kababayan no, ang para sa mga kamag-anak ni Nanay Lorna dito sa malapit. At alam nyo, oh, para pantay-pantay, five kilos na lang namin.
Tag five kilos.
Gusto sana ni Ma'am Aya na twenty kilos yung sa kanya.
Gusto ko sana twenty yung sa akin kasi marami kami doon. Ayaw ni Onyot.
So, sa kailangan talaga pantay-pantay mga kababayan, no?
Sabi ni Onyot.
Huwag mag-alala, meron pa namang susunod.
Sabi ni Onyot, Mama Aya.
Meron pang susunod, no? Natira, may natira pa man. <laughs> Ito mga kababayan, si Ma'am Aya yung nagsuggest na ipantay lang. Kasi mahirap na yung makita na marami yung isa, may dala na marami, samantala yung isa hindi marami. Yun. Medyo may, marami pa kasi yung bibigyan dito mga kababayan.
Pila to si Frank sa mama ni Billy.
Mm-hmm. Pinsan na. Nabi?
Five
Mama ni Buhit.
Sabi ko sabi ko,
Muha, kami ni sa edit Mama ni Buhit. Ang role.
Kailangan daan. Kailangan daan.
Tapos kasali na dito mga kababayan yung panday. Yung, yung nagtatrabaho sa bahay ni nanay. Yung hindi na tumira dyan. Yung andyan tumira, so si, dyan lang muna sila.
Titira.
Habang tinatrabaho pa yung bahay ni Nanay Lorna.
Iba lang tayo.
Kasi pagdating ng araw na matapos na yung bahay ni Nanay Lorna, kailangan na naman natin ng
Hindi ko kuha na to sila ba? Sa'yo, at
Ah, kausapin silang lahat nandyan. Para hindi naman sila ma- magalit. Paalam natin kung ano yung desisyon ng sponsor. So hindi natin i hindi natin ansa.
Na, na, guro to isakyanan mo.
Hindi eh, magkuano siya. Magpasundo siya dayon.
Pagpasundo siya, bukat kayo. Mag-aginod na. Di na ta manubida diri. Dito na ta siya ha.
Kinsa man?
Gusto mo siya mo ano hindi.
Ma'am Yolanda, magandang gabi sa iyo dyan.
Mag-vlog.
Malit lang man yung sasakyan namin, ma'am. Kung okay lang sa iyo, ma'am, na pumunta kami dyan, mamasyal kami dyan sa inyo, tapos dyan na lang tayo magbanding.
Dito, dito lang sa mag-vlog.
Kasama sila Nanay Lorna. Ah, sige lang. Kung sa'yo gusto niya, masubida sa diri.
Siya raman siguro po.
Pero kung gusto mo talaga sumama dito, pwede. Baka hindi maka, ano yung upuan ng sasakyan ng multicab, ate ba? Kasi nasira na.
Hindi man siya bang, masih init lang no, mauwaw man tani mamo.
Tapos, hindi man yan aircon yung multicab, ah, magdala ka na lang ng electric fan.
Kung pag nandito
Pero pag dito na sa aming lugar, aircon talaga dito.
Eko na dito ma'am.
Natural aircon.
Ah, dito siya ma'am.
Ma-feel mo talaga dito ang natural aircon, mga ay ate. Mga ate.
Tayo pangalan pa.
Ay na. Yapon na nato. Panhion lang na nato sila, sila guro. Bukas ng umaga. Ay, panhion dire o diha ilan na ni Lorna ra no. Eh, para kon. Mabesi. Ani.
Kaso gagabog kini mga bato.
Si Ani, si Nanay, si Edith, si Minis, Nanay, si Rolly, si Michi.
Mo lagyan ng bato yung akin.
Hmm? Ay, nanaroon na diha. Inig, wala na trabaho sa balay. Pwede na pilon. Kanang lahi na, maglahi na sa balay. Ano na ni? Eh, patanaw na ni. You know.
May tagaan ano.
Si pilon na nanay to imuha, si Edith, si Minis, upat, si nanay ni Kuan, Batang Aso, lima. Si Michi, unom, si Rolly, pito.
Hmm.
Isa pa may kamag-anak na Nanay Lorna dire. Kasi daghan na ni mo ingon kamag-anak man tanay. Si Jewel, pila to Jewel?
Wala diyan.
Ha? Lah, daghan na ba niyo?
Ito daghan ni silos ba?
Daghan na. Isa naman lang.
Anak mo.
Hmm?
Apil sila.
Ano din na.
Kana na lang.
Sige.
Okay na ni?
Nanay lang na kay pahatod.
Hmm. Di, pabidyon to siya pa-vlog.
Mama na mo, nangahulog ma.
Tanaw na, i-estimate na tanaw kung makaya na ba. Hindi ka na yung uban, napasunod na po na.
Pila mo?
Kana mga charity niya sa.
Pila mo?
Bilang siya na kaya kung pakuno no. Nanay Toy, Imuhas, Minis, ug si Edith, upat mo daan.
Hmm.
Miche, ikalima.
Anang upat.
Hmm? Apilin na po si Dayan. Unom. Tara na dahil kaya pantagkuan, kaon. Para ma...
Itlog. Ano?
Sige lang. Sige Dayan. Sila mo tanan.
Tuman dito bayan. <laughs>
Si Dayan, si Minis, si Ani, si Nanay, si Edith, lima. Michi, unom. Unom na daan sila. Kay inyong kuan, ilan ni kan Michi, Ruli, Mama ni Batang Aso. Kisa pala yun. Kanang una na, kanang mga tama-tama pod lang pan panirada.
Ano?
Munay. Di.
Napa? Katong sikuan kay sige be. Ito dang ba? Tawang Ariel.
Kana ba siya?
Ni?
Oh.
Um, si baby.
So tama na. Ano nga na?
Si kuan na dito na ito si kuya wala ito mo sa
Sarino?
Diyan sa kaya pero.
Ha?
Kalibot na sila? Sunod na lang na sila kanang nanatay mga income nga tama-tama gid kita na namuhatag nila. Kana maka-income na gid ta nga dili kay mga kaliwat lang silingan na.
Okay na na? Okay na tanan?
O kana last na. Kanang tanang tanang mim- tanang taga-sityo na ba? Muna atong goal ni mga kababayan. Salamat sa inyong suporta no sa aming mga vlog. Tapos may goal kami mga kababayan na sana rin sa patuloy niyo kaming suportahan para makatanggap kami ng sahod na tamang-tama mga kababayan na makatulong kami dito sa buong sityo namin kasi nasa pila ginaga kuan rin mga three hundred three hundred kabubong.
three hundred. three hundred
Dahil sa inyong suporta makakaya namin yan mga kababayan. Ha?
Tahan
May labot Bisaya. Ikaw, ala pud kay labot.
Ha?
Tama na na, tama na na.
Kasi kwartahan. Wala man, okay raman ang kuan.
Tama na.
Mga on, mangyapon na sila. Bisan pagkwartahan. <laughs> Sana na lang, para way mahay. Tagaan to, budgetan to. Kana makaya na to. Pag makita namin mga kababayan na kaya na sa budget namin, dahil sa suporta ninyo, ibigay namin sa tulong dito sa mga kasityo namin. Para yung lahat-lahat na wala nang pipiliin. Ito ngayon, pipiliin mo na kasi hindi pa man namin na. Kay nanay lang man ito na pabudget ng kanyang sponsor para sa mga kamag-anak nanay. Kasi yan lang po ang hangad nanay mga kababayan na makatulong siya sa kanyang pamilya, kamag-anak.
Hmm, kaya sinuportahan siya ng sponsor niya. So maraming salamat po no sa tumulong kay Nanay Lorna, Ma'am Tess, sa nagbigay ng tulong, si Ma'am Yeng, si Ma'am Sister ng Canada, si Ma'am Chet, sino pa yung mga nagbigay, lahat-lahat ng nagbigay mga kababayan, maraming salamat talaga sa inyong tulong. Meron pa din kami hinihintay na mga gamit na meron din para kay Nanay Lorna. Salamat po no kay Ma'am Annie from California. Maraming salamat po sa inyo, ma'am. So, bibigyan namin yung package kung sino yung mga nangangailangan daw. So, hihintayin muna namin yan. So, maraming salamat dahil po sa inyo, mayroon kaming magagawang mga content para sa aming mga channel. Kay Nanay Lorna, kay Ma'am Aya, saka sa amin. At saka kay Inso din po pala, na kaibigan namin. Salamat talaga no, sa inyong lahat. At ngayon mga kababayan, ipapadala ko na kay uh, Ma'am Aya yung para doon sa ibabaw. Siya na bahala na mag-distribute doon. So, ikaw na mag... <laughs>
Ay. Ano? What?
Multicab na lang pa.
Dapat na to siya. Hmm. Pero di ka to.
Daghan man kayo.
Hindi ka to. Bulias.
Hmm?
Lugar ko.
Dili, dili dito siya.
Ha?
Dalaon na niya dito.
Nga ma. Tabangan lang ito siya.
Kuan. Pwede po.
Panirado na lang kadaan.
So, dalhin lang namin ngayon mga kababayan ang para doon sa ibabaw. Puntahin natin si Nanay Lorna pala dito. Kaya para sabihin Nanay Lorna na nagbuot-buot man kamo dyan.
one hundred.
<laughs> Nanay!
Nanay, come here.
Nanay, dira. Paundi ni Nanay. <laughs> Nanay. Paundi ka, Nay. Paundi ni sa tawag na lumad.
On dili pa dire.
Hmm, paundi ni na. Paundi ni.
One minute of On dili ka kay.
Paundi ni. Pa, paundi ni Kakay, Nay. Kakay, Nay. Tama na, na.
On dili ka kay nay.
Panias Nanay. Paundi ni.
On dili ka kay.
Na, lahi man ang gisugo.
Tama naman.
Na.
On dili ka kay adto dire.
O gani niya si Chris ang gingnan, si Chris naman eh.
Ina pa on dili ano si nanay kay.
Ah, paundi niya si Nanay Kai. <laughs> So, andito na si Nanay mga kababayan, no? Nay, merong inutos yung sponsor na ngayon lang, ay, Nay, ngayon lang namin na Napagbigyan.
Yan na.
Dili ka na, dili ka na. Nabigyan ng panahon na mag-repack. Ay, sorry, sorry. Sorry po, sorry. So, ngayon lang namin na bigyan ng panahon para ma-repack yung para bigyan daw yung mga kamag-anak mo dito, Nay. So, ito po yung pansabi ng sponsor. Bigyan daw sila si yung may-ari ng lote gani. Mm. Na tinirahan mo. Doon sila nanay, sila si ano ni Batang Aso, bigyan natin. Bigyan tapos sila si Boss Ay.
Hmm.
Oh, yun, bigyan natin ngayon. Ito po yung repack namin para sa kanila. No?
Oh, salamat po po na ay
Mm. Sabi man ni, ni ano nay, ni ate na bigyan din po daw yung mga kamag-anak sa pamilya nila. Ano siya? Sali mo sila niyo ta. Go sige po ate. <clears throat> Nya, wala man na repack na dayon no kay busy man ta sa balay nimo.
Lagi ka ng mama ni Batang Asin, prikasin akong agaw.
Mm, gani. Katong ingon nimo.
Ayo kay matagaan.
Mm.
Naman kay kutsuka na.
So ano na lang ang kaning para ila Batang Aso ila kuan ugma na i-video nimo ugma nimo ha.
Pila ka cellphone. Oh, sige, sige.
Amo ni siya.
Oh, di niya no. Padun lang sila.
Di sa balay nanay.
Ha?
Sa balay nanay. Tapos si Ruli nay, giapilan ako si Ruli dire kay nagalayo man siya, nagauli man siya.
Ah.
Sila si Chris, diha lang sana siya, dili lang sana nato apilan kay nagsamtang nagtrabaho pang balay diha, so mag-support lang sa tag igo-igo niyo nga pagkaon diha karon samtang nagapadayon pang balay. Kay magsabot lang tabahin pag mahuman ang balay, ha?
Oh. Mm.
<clears throat> Sila si Ro- Rolly lang akong apilan.
Oh.
Kay nagauli di ba? Wala diha.
Mm.
Oh, nagauli man siya.
Uli na.
So ihatag na to ni kay Rolly ugma isa ang pana panhaon nimo diha si mama ni Batang Aso kana iyang sakop diha murag kuan diha. Duha.
Oh. Dili.
Kan apilon na to tong bag-o gani katong na byuda batan-on namatay ang bana isa si Ariel anak ni kuan si Mo katong si Munay Batang Aso mama niya.
Oh. Kanang ang tag-as na babae. Batang as. Upat.
Oh, si Pandesal ang isa. Upat si Boss ay lima.
Mm.
Si Rolly. O kanay sa babaw na ni dito na lapit sa ilahan ni Mama Aya lapit. Si Dayan.
Si Puil da.
Hmm, pwede. Pwede apil lang si Puel.
Mm.
Sige, so ugma na lang. Ako ra ni ihato diha sa imong ugma.
Sige, sige, sige.
Tapos ayo lang iradyo.
Ah, dili.
Okay, isa-isa lang adto dito. Adto sa balay na.
Radyo tan daghan na makuha.
Ma-short ta na wa na ta, wa na kay konsumo ani mahurot. <laughs> Hmm.
Mm. Mm.
Pero magdugang tagpalit.
Ah.
Pero ako pa i-chat-chati. Na, no? So, ugma na lang, no?
Sige.
So, ito po si nanay mga kababayan, no? So, nasa, na, pag-usapan na namin ang bibigyan namin ngayon, yung sabi ng sponsor ni nanay, na bibigyan yung mga kamag-anak niya na malapit dito. Hmm. Yung dyan, mismo, dyan muna unahin namin mga kababayan, no? Sa babaw banda. Kasi may mga kaba, basin na pa na yung mga, basi, baka may mga kamag-anak pa si nanay doon sa alon.
Oh. Na
Oh. Sa susunod na yun, sa Siap.
sa siyak daghan na.
Kaya makatanggap na kami ng sahod. So, mula na sa sahod namin, yung itutulong natin, ano.
Mm.
Hmm. So, yun lang po mga kababayan. Maraming salamat po. Abangan niyo po ang video kay Nanay Lorna. Pagbigay niya sa kanyang mga kamag-anak. Bukas. Bukas. Ay, ugma na tayo niyo muna.
Oh. Mm.
Tapos mag-vlog man mo, ugma.
Oh, mo kuan mis kanang talong mo no ama na two hundred karuos nang wakuhan
Asa mo mag-vlog?
Hindi. Awa ko pa, charge ko pa kay cellphone sa nalubat.
ang video ko. Oo, daghan pud.
Oo. Eh, ato to ipang-upload tanan para para kuan. Gani. Para mapundo daan sa imong kuan. Daghan tagpundo nga video nimo.
Mm.
Open kay open na lang ta.
Daghan pud akong gikuan kaniya kanang gi-vlog.
Tag pila ka minutes?
Naa pud ang tagas-tagas na pud dali ra.
Nanayo na pud mo tatay to.
Naghilak na akong tan-aw ko sa mais taon nangaunag ilagang uban.
Nga naman, ano sa mga mais? Ang mais nangaon ilaga.
Oo. Naamay akong gibidyo ang mga kuan na.
Nga unong ginagawa ang mais.
<laughs> Nangaunag ilaga.
Mga kababayan, naiyak na talaga si Nanay <laughs> Lorna kasi nakita niya yung mais niya na kumakain na daw ng daga.
Kanang ilaga na na. Mais na pud nangaon. <laughs> Kanang humay wa na pud di urot na pud sa maya.
Kurot pod. Na. Saon man ni wala tayo marubisan eh. Kaya nga to no? Kaya nga to eh. Dagko na pagulang na ba ito na eh.
Oh. Say
Nang ato apong isa dito, ang sa kay gama ato ron nga nga busy man tani. <laughs> Nga tumba to sa hangin.
gawas pagka ako nga na naibok kare.
Sunod na nato kanina diri atong isunod do dol dol ra. Madali ra maduaw.
Dali ra mo harbis.
Dali ra gid maduaw. Nga na mo gud nabay na karon daghan kitag ma daghan kitag mga himunon pa nga video.
Hmm, kay kay duol man pud. Hmm.
Pero ato lang yapon kutong kanon. Eh napa mo tayo ma-harvest siya ba?
Oh.
Kini ato ipokusan po des dool. Mama Aya. <laughs> So yun lang po mga kababayan, no? Ato lang nay.
Oh, sige sige.
Hmm.
<laughs> Ano ra ba
Nya. Hmm?
kanang grade two ko akong tiyan.
Nangguna ka?
Oh, nang kuna.
Daan pa ito video naman to.
Na.
Hmm.
Hintayin nyo lang mga kababayan ng mga video ni Nanay na andun siya sa kanyang sakahan kanina. So makikita nyo po yan sa pag matapos ng ma-upload yung mga video niya. Matapos ni Ma'am Aya ma-upload yan. Di ba Ma'am Aya? <laughs>
Puro na lang sayang ano.
Uh, kapoy na si Mama Aya sa graba.
Alam niyo mga kababayan, hindi basta-basta yung gawain ni Ma'am Aya. Kasi nag-upload pa siya sa kanyang video. Nag-upload pa din siya sa kay Nanay Lorna.
Pakain pa siya sa iyang baboy.
Pakain pa sa kanyang mga alaga.
Alaga.
Mga kasama sa bahay niya, pinapakain pa niya.
Amo na si Sir.
Nang ba nanay ka? Abi ko nanay sila rin daghan daghan kami dito.
No.
Kanang mga biniyaan dito sa mga asawa dito mo mutapok sa kuha.
Tuwa tapok. Hmm.
Si Mama Aya.
Ganyan talaga nasa kaugatan nila sa eh, sa kanilang dugo.
Pamilya magsula na sa
Kanilang pamilya.
Dumadaloy sa kanyang sa kanilang dugo mga kababayan, no? Kay Nanay Lorna ganun din.
grabe ka.
Sino man yung mga naiiwan, pumupunta sa kanya. Kaya ani naman, sino naman yung iniiwan, sa kanya din pumupunta. Kaya ngayon, nagkandarapa na sila. <laughs> Kailangan nila ng saklolo. Mabuti na lang at nag-budget yung sponsor ni Nanay Lorna mga kababayan na bigyan din yung dito banda. Kasi tapos naman yung sa Mamangod, sa Salokadang.
Mm.
Kaya dito naman yung mabibigyan ni ate. So, pasalamat tayo kay Ma'am Tess na na uh, meron din siyang budget para dito sa Malapit. So, hindi lang yan. May, uh, may mga makatanggap pa yung iba.
Mm.
Hindi pa man natin malalahat ngayon. Ay no? Di pa nato matanan karon kay piki pa man ta.
Oh. Oh, di pa kay kanang isip pa rin.
Oh, napapuntay ginabudgetan ng balay nimo.
Mm.
Balang araw
Lisod man ang balay ko.
tayo ay maghihiganti. Kung sa English pa, bullet day, I become a giant. <laughs>
<laughs>
So, katulang na no. Ugma na lang ha atong ato ano tong kwan.
Eh, sige, sige, sir.
So, hanggang dito lang yung video namin mga kababayan. Maraming salamat sa inyong lahat at bye-bye.
Murag matulog na. <laughs>
<laughs> Okay, kapoy na si nanay mga kababayan kay gikan siya uma.
Yun na.
Hmm, guna sa kamutihan.
Ika ka sa ayo ako pinso ni tatay na yun. Kasama.
Tayo sa <laughs>
Nagsaya sa pangkitaon gani ang tigiso.
Ha? Bisaya mo pangkitam?
Oo. Nagsayaw ko dito sa dalan.
Pangkita.
Sa pangkitaon.
Nay video nimo.
Naa. Kapila ko nagsayaw, gikan mi dito nagsayaw ko sa tigiso. Ako pigta, pigkanta. <laughs>
Di ba?
Sige ko katawa kay mo kuan na. Sige na mga lupad-lupad ko na akong kauban.
Sige ba nimo?
Akong ban.
Kamu ran duha.
Sige ra oh, sige ra sayo.
Ikaw nagkanta, ikaw nagvideo.
O ako mo video, ako mo kanta.
Tapos siya nagsayaw.
O siya magsayaw.
<laughs> Lingawa siguro tanaw na to eh.
Naka <laughs> Nakakatawa ka gid
<laughs>
Tapos uli.
tan-aw ka murag kuan na
Ano taguan.
Hmm. Di ba si atangan na to to. Abangan nyo mga kababayan ha, ang mga vlog ni Nanay Lorna sa kanyang channel. Ang pagsayaw nila sa kanilang team song. Alam nyo ba ano ang team song nila Nanay Lorna mga kababayan? Unsa ito yung team song, Nay?
kuan kanang pangkitaw.
<laughs> Funky Town. Ngayon lang namin narinig mga kababayan, ang Funky Town pala ay isang team song nila. Sa amin kasi mga kababayan, nabutan din namin yan, pero sinasayaw man namin yan sa hot music. Pero sa kanila nanay, team song pala nila yan. Funky Town.
Kanang ako ang kuan pud ang isa pud na team song kanang kuan yang palay. Mm.
Ha? Yang palay?
Pinadpad sa hangin.
Unsa kanta na? Unsa na nay? Unsa kanta nay? Pinad ay kanang pinadpad sa hangin.
Um, kan
Unsa na?
kanang kantawon pud na kuan.
Tagalog man ano?
O Tagalog.
Ay Tagalog ya pinadpad gani.
O pinadpad sa hangin, kung sabihin mo kung
O gani, oh, gani nindot na.
Ah, sino?
sino ang tunay mong minamahal, ako ba o siya na aking ka?
Tunay na minamahal, ako ba o siya na aking
Kuya, huwag tipos mo na.
Asa mang palay at
piyawa. Di, dito nag nanganay hapon na sila na nga time. <laughs> Ako palay, guro.
Ang palay.
Ako palay. Ako palay. May kahati sa puso mo.
Ah, ako palay. Unsa may pamagat ana?
Mm.
Sino ako?
Pahinumdum ko pag
<laughs>
ako ang gipahinumdum ko kay ako ba na manguyab po gusto daw mo sa maestra.
O nya.
Ana ako ang gikantahan og iyang palay.
Ah.
Iyang palay. <laughs>
Yan pa. Aw, yan palay mana. Ang sugod mana, yan palay. Pinadpad sa hangin.
Ah, yang palay.
Ano ba?
Mm.
Title. <laughs>
Ako pag English ba?
Tawan.
Sabi na ti- title na yan palay. Sugod na sa kanta.
Mm.
Ay, dili na sugod. Murag, nasa chorus yata na siya. Yan palay.
Sa sabihin mo kung sino ang tunay mong
Ano ba? Sino? Tunay na minamahal. Ano ba? Ako ba o siya na aking
ba na aking ka may kahati pala ako sa puso mo.
Narang sayo. <laughs>
kuyaw? Ay, pakantahon ta ka, pakantahon ka na mo ana nay.
Bugo.
No, memorize naman anay.
Oh.
Oh.
Mao rin kanta niya to.
Tapos kanang mingaw ng kuan banata sa mantag maka makadag makakuan tawag man no? Natataw ko magluto ka ba?
Oh.
Samtang magluto ka magkanta.
Wait ka pa ko yan sa sama.
Ug samboy ako boy. Pero ang gwapo ako ang gibuhat ganiya kanang
Ako na to siya gitar niya.
Gitar?
Oh.
kanang kuan kanang nagkuan ko nag
Mamanghiram lang kay Buli-Buli. Boy, boy.
Sayaw na to si silang duha ni tatay.
luto ko pud og apuso ba.
Hmm.
Og kurog ma ma'am kasi ka kuyo pat kon pakasuot.
<laughs>
Nga naman.
Ha?
Makasuot sa?
<laughs> Kanang maka maulaw pa daw unta si tatay nga mo sayaw pero makaambak na daw.
Sige ma. Sige man kung kuan masuk man ko kung dili mo ko.
<laughs> Masuk ang director.
<laughs>
<laughs>
Sige mami kuan ginubutay na.
Mao di ay.
Si tatay mga kababayan naman, so na pilitan lang siya na magiging isang vlogger kasi magagalit yung kanyang ano director.
Direct.
<laughs> Pag hindi siya sasayaw daw, magalit. Kaya yon, napilitan si tatay na sumayaw na lang. Kahit nahihiya, Funky Town.
Pangkitang.
Yung team song nila, sinasayaw niya na.
Ko para hingon po mas ini patingugon ang kamot ba.
Ana.
Oh, anaon pud niyag pa.
Tit, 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 tit. Funky Town! <laughs> Ambak-ambak na si tatay.
<laughs> Bakambak na des dalan.
Sige, sige na, sige. Kaya murag, katulgo na si nanay mga kababayan, no?
Bagay na kuan ka na ko.
So hanggang dito lang yung video namin. Bye-bye.
Bye, I love you.